So, hello, welcome back. Isang linggo kami walang pasok ngayong week na to, kaya medyo namroblema ako kasi yung isang subject namin wala pa ring teacher. Kaya eto muna. Eto muna yung content. So, alam ko naman talaga na medyo cringe talaga yung content na to, pero bear with it na. So, bag tour tayo. First item ko is parati yung notebook ko. Yan yung parati kong ginagamit pansulat sa school, tsaka yung mga notes ko. Going forward, next dyan is yung mga papel ko. Yung yellow pad, yung isa kong, uh, isa kong, sa ate. Eh, dapat pinasa ko yan ah. Wait, hoy. Ba't di mo pinasa yung dalawang? Uy, isa pa yan. Ba't di mo pinasa yan? Sira. Up next tayo yung laman nung glass case ko, which is yung pamunas ko, yung stapler, yung gumagawa na tunog na tsk, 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 ganun. <laughs> Tapos yung next dyan is yung bala na stapler. Uh, mukha siyang posporo pero bala talaga siyang stapler. As you can see, ano, yan. Next dyan yung isang binder notebook ko, yung filler notebook ko na isa. As you can see, pag tinignan mo na maigi, walang laman. Parang utak ko pre, wala rin talagang laman. Di ko nga alam kung anong gagawin ko dun sa isa kong subject eh. Wala pa rin teacher, ano ba? Yung next item sa bag ko is yung notepad na ginagamit ko pang keep track sa mga activities, assignments, tas yung mga biglaang take notes ng mga teachers after classes. Uh, pinili ko to kasi maliit lang, tsaka ang aesthetic niya tignan. You see? Ayan o, ganda o. O, diba? Mm, sarap! Ang susunod sa bag ko is yung pencil case ko na mukhang hotdog. Simple lang din ang mga laman nito tulad ng eraser, yung mga ballpen na ginagamit ko, mechanical pencil, ano pa ba, yung lapis, tsaka many other things na kailangan ko sa klase. So tapos na tayo sa mga main items ng bag ko, doon naman tayo sa mga miscellaneous items na dala ko. Start tayo sa headset na ginagamit ko sa school. Uh, self-explanatory na to, di ko na kailangan explain. Next is yung Apple tablet na dala ko sa school kasi may mga subject teachers talaga na bigla na talaga magpapawrite ng documents randomly na gusto magpasa ng P D F format. Kaya ayun, dinadala ko rin to para mas madali yung process. At saka pag nasa library ako, mas madali siyang makita yung mga text sa mga P D F na sinesend ng mga teacher. At dahil sa mga teachers na bigla na nagpapagawa ng Microsoft document, uh, dinala ko yung keyboard ko. Yes, legit na dinala ko yung keyboard ko sa klase. Nung una nilabas ko yung keyboard na to, natawa yung katabi ko eh. Hindi niya talaga expected na meron talaga akong keyboard sa bag, tas bigla ako na lang nilabas nung nagpagawa si sir ng document. Maamin ko na rin na nakatulong talaga tong keyboard na to in many cases, kaya malaking salamat na rin. Next sa bag ko is, um, ano to? T- ano? Uh, lipat na tayo sa front pocket ng bag ko. Bibilisan ko na lang to, starting with the first item, yung pencil sharpener. Hindi ko na kailangan explain yan. Next is yung mga clips na ginagamit ko pang ipit sa mga papel. Meron din akong tape. Hindi ko na siguro kailangan explain to, no? Next item is yung wallet ko. Yung wallet kong tan-tanan tan-tan, walang laman.
<laughs> Mag-subscribe na kasi kayo para meron ako pera. So dito na tayo sa next item sa bag ko. Dito naman tayo sa bulsang gilid. Tapos dito, uh, ha? T- ba, um, bakit may bato dyan? Ba, ano to pre? Yung isang episode sa SpongeBob? Siyempre bilang panghuli ay hindi mawawala yung ginagamit kong bag sa school. Kung makikita nyo, yung brand ng bag ko is Lipanot. Eh, Este Lipano pala. <laughs> Sling bag type siya na bag na nabili ko siya Lazada. Medyo maliit siya pero nagagawa na pa rin niya man yung mga trabaho niya, nadala yung mga gamit ko sa school. Kaya ito ginagamit ko. Bukod pa dun, uh, aesthetic siya. Yun na talaga yung dahilan ba't siya ginagamit ko. Kung makikita nyo, kasing laki niya lang yung notebook ko, which is saktong-sakto lang talaga yung size niya dyan. Kaya ayun. So dyan na nagtatapos yung bag tour natin, yung mga gamit na dinadala ko sa school. Uh, ngayon ko lang ito nagawa kasi wala talaga akong maisip na content na i-post. Uh, nine days na kami walang pasok. Uh, inisip kasi ng U E na isang linggo kami walang klase. Kaya ayun. Uh, yun lang guys. See you next video. Like and subscribe. At uh, siguro panoodin nyo na lang ako na nag-aayos ng gamit. Bye bye!